Sin guys, ah, nahulog na yung miracle fruit. Ayun guys, oh. Ito, sayang nito guys. Hindi na kasi naasikaso. Ito, pwede pa ata to. Ay, bulok na rin. Sayang nito guys. Ito yung miracle fruit na parang buko siya kalaki oh. Pero iniinom yung juice nito. Ayun yung mga bunga ganyan guys. Ayan na. Marami. Ayun pa, ang daming bunga guys. Ito. So sabi nila pagka ano daw, hindi na daw kumikintab yung balat niya, yun daw yung pwede nang i-harvest. Parang ganito guys oh. Hindi na masyadong makintab. Yung mga mura pa kasi, makikintab. Yun. Try natin guys, lutuin to kung pwede pa. Ang daming bunga na, sasayang lang. Sa bahay pala to guys ng tropa ko. Sila J R, ayun siya. So ito meron dito. Alaga silang hammerhead. Ito guys yung limas kong ano, fish pond nung nakaraang taon na nagtrending din yung video. Ayun, may, may miracle fruit pa nga dun oh. Yeah. Pare, anong ano to? Yung itim na to? Yung puti? Ah, magkaiba kulay. Dalawang itim. Dalawang puti ano. May tilapia pre. Oo. <laughs> Kinagkaroon ng tilapia dyan. Meron kasi dito, kanal. Baka nakapasok. So yun guys, hanggang dito na lang video natin. Binidyo ko lang tong miracle fruit na nagsisipaglaglagan. Sayang nito. Ayun yung mga bunga niya guys oh. So yun. Kay J R. Geng geng. Busy.